Hindi pa naman siya. Maganda na pagkayelo ko.
Oo.
Ilan?
Oo naman. Pwede, pwede pa. Ito lumpia ako to eh.
Ah, oo, pwede.
Ah, uh, mga tatlo siguro.
Ilang kilo po?
Ah, yan oh, sige, sige, oh, oh.
Ah, good morning, Kafarmer!
Kung gusto niyo ng ah, uh, kung gusto niyo ng mahal na pakwan, dito kayo.
How are you? Kumusta po? Ah, gusto niyo mura-mura?
Ay, bakit? <laughs> Ayan na, isang magandang buhay. Ah, patakbo tayo ng palengke kasi kahapon bigla akong inano ni Bebe, oh, di ka bumili ng panglumpia. Sabi ko, akala ko marami pang tira kasi maraming prepare. Wala na rin pala halos. Yari. So ayan, napatakbo tayo. Bukas na lang ako. Tapos eh, sina Jason na lang ang gagawa siguro dahil maluwag naman sa umaga pagka ano, wala naman gaanong reservation. Pero syempre, hoping pa rin tayo na may mga walk-ins. Makulimlim ang panahon at uh, ayan mga farmer, update sa kalsada na naman <laughs> tayo. Hanggang dito na pala ang binutas nila. Oh. Ay, asfalto tsaka semento din. Pinatungan na lang pala ito. Sementong manipis din tapos sa uh, inaspalto. So, ayan. Hindi ko alam kung may trabaho ngayong araw. Pero sana may trabaho para para mapabilis ba. Malaking abala din ha. Malaking abala. Haba-haba to. Ang bigayan siguro nasa fifteen minutes. Kasi mahaba din yung tinatravel. May natumba pang kamatsili rito. Unahin ko na si Ate Raquel. Sana may galunggong pa. Kahapon kasi meron pa eh. Ngayon pa lang ang biyahe niya mamayang gabi. San Pablo. So dito ang uh, pinahihinto yung mga sasakyan. Ayan oh, tapat ng hospital. Daming hospital dito sa Arayat. Tapat ni Jiboy pala mismo. Hmm. Tapat ng binibilhan ko ng feeds. Oh, kalapatids to. May dala-dalang ano, training oh. Training ba? <laughs> Training box. Training sila. I-training nila sa Smash yung kanilang kalapate.
At meron palang ano si Mayora. Nag-text yung secretary, alas nuwebe na. Alas nuwebe ko na nakita yung ano, text. Tinawagan ko na siya. Kailan ba ito? Bukas? Oo, sabi niya, biglaan. Dalawang lechon pinapahatid sa bahay. So, oo, at least nakahabol po tayo ng dalawa. Sana may galunggong nga, oh. Another rock. Agang pumasok ni tropa. <laughs> Uy, sinemento na rin pala yung ano dun ah. Galing ah. Pinang na lang ang kailangan matapos. Maganda na yon. Magandang dumaan doon. Shortcutan, pagka na semento na lahat. Kaya lang sa gabi, medyo delikado kasi may na-hold up doon eh. Merong na-hold up pa naman. Mga naman ano. Tayo. Wala nang G G. Ay, meron pa. Tayo, may galunggong ka pa, no?
Ayan.
Ayun.
Ganun na lang yan.
Ha?
Okay lang, sarap.
Ay.
Ha? Pwede pa naman siya. Maganda na ang pagkayelo ko.
Oo.
Ilan?
Oo naman. Pwedeng pwede pa.
Sam ah, oo, pwede.
Ilulumpia ako to eh. Ah, uh, mga tatlo siguro.
Ilang kilo po?
Kailan ka magkakaroon?
Bukas po, babiyahe sila mamaya.
Ito, labas na puhunan. Ito na. Labas na yan, sigurado.
Ah, may relleno bangus ako.
<laughs> Wow, oh, masarap yan ah.
<laughs> Oo.
Yung bangus mo, Bulacan na lang to, no?
Ah, Bulacan na lang. Doon ako nanguha sa amin, kaya Bulacan.
Itong salay,
Ayan. one forty kalahati.
hindi, saan mo na, ano to, galing din Subic to?
Ako nanguha ako ng ano, boneless sa bangus. Nanguha ako ng buong Bulacan.
Ah, Bulacan na to. Tapos itong guhit-guhit mo, ah, di pamilyar ang mga taga-Arayat yan.
Hindi. Pero yung iba, kilala.
Mga, yung iba, yung mga Bisaya na ano, ano, mga may taga Mindanao.
Ah, oo, yung mga yan. Erin po, six hundred na lang po yan. Panlumpia lang naman, masarap to. Ako rin, yan din ang nilulumpia ko.
Kesa naman yung sa, ano, busin ko na kaya, te.
Ina, kaya nga, nilulumpia ko rin yung ganyan. Hinihimay ko siya, nilalagyan ko carrots para marami.
Parang sa Shanghai.
O, Shanghai nga. <laughs>
Ayan. Busin ko na kasi kahapon pa pala ako pinapabili, hindi.
Ano, mamaya sila bababa. Ah, punta sila. Kasi mahangin-hangin na naman.
Ah, sila na.
Iba na naman yung panahon eh.
Oo nga eh.
Ano lang yan, parang may malaking ulap lang na dumaan. Wala namang, wala namang low pressure, wala namang bagyo.
Yan, wala naman bagyo.
Aga pa para magbagyo.
Hmm.
Magkano po?
Wala po. Ayan, seven fifty na lang po yan.
Kasi, bagong resi, ano yan, sa, di ba may kainan na po doon sa ano?
Bago, oo, sa ano mo.
Eh,
Ma, mabili ka naman doon.
ha?
Dinadayo ka talaga ng mga tao. Pero hindi pa ako nakakarating doon.
<laughs> Ay, di, doon sa, do, sa lugar namin, ano?
Ni minsan. Opo. Bali, pagka may time.
seven fifty.
<laughs> Medyo busy.
Wala kang time.
Thank you.
Wala kang time.
Wala.
<laughs>
Dito sa hapon eh.
Ay. Buti nga.
Thank you po.
Buti nga, tuwing hapon may ano ka pa. Kaya lang nakakapagod din, ha?
Magbabalis pa ako nagbabalis.
Pero hindi ka na magbabiyahe. Sila na.
Sila na. Pagod na rin. Baka naman bumigay ako.
Kaya nga. Baka kulang pa pamp-hospital yung kita mo. Oy, ayan mga ka-farmer. Dito naman tayo yan. Sinesemento na rin to, ha. Medyo, medyo magtitiis tayo ng konti dito. Siyempre, kailangan natin ng wrapper, kailangan natin ng carrots, kailangan natin ng... Uh, tingnan ko kung may sibuyas na uh, pula. Baka maliliit naman yun na andun. Maganda yung malalaki na para hindi na mahirapan. Ayan. So, yung saging, paubos na. Pero, yung nagsawa-sawa yung mga bata, ah. Maganda talaga yung parang binibitin mo sila. Parang mga baboy din na pinapalaki. Pitik-pitik lang ang pakain para laging sabik. Pagka linatagan mo ng marami, eh, sawa. Ano bang isda na ito ni tropa? Wala. Wala. Bangus banak. Ay, yung kaharapan na pala dito ang ano, oh, kaharang na. Ay. Dati kasi nakapasok yan. Yung ginawa yung ano, wala na. Linabas naman nila. Problema naman, nakaharang na. Pag may bibili, haharang pa yung tricycle. Nakaw! Ito rin, oh. Bagong palengke pala ito dito, ah. May parik na akong bibili. Pasok na tayo.
Uy, ano ba ang merong kakaiba? Kaya makabili tayo ng kakaiba. Si Papa Yam nagpa-check up. Marami ang bawal. Diabetic na daw. Sana masunod niya na yung mga bawal talaga. Nakakatakot din. Hanggang dito lang pala siya. Iikot ba si tatay? Ayan. Kaya pag siniswerte ka, swerte ka. Para sa'yo, para sa'yo. Ayan. <laughs> Mabilisan lang tayo. Bili ako ng pagkain ng aking uh, arwana na hipon. At uh, pabalat. Tayo sa kabila. Pangit yung ano ni Jomar. Pala, balat na oh. <laughs> Sinuwerte ka nga naman ah.
Dito? eighty, seventy.
Tol, may pabalat ka pa? Ayan pala.
Bigyan mo nga ang kalahati.
Pabalat ang tawag niya sa Kapampangan. Yung malaki kaya? Mahaba, no? Ilan ba to?
Hello, boss.
Morning! Ito lang. Ito pala, nakapa.
Grande! May isang kilo kamote. Oh.
Kaya ako ng plastic, brother. Thank you.
Okay na. one fifteen.
Ha? Pati yan?
one fifteen.
Ay, kumuha.
one fifteen.
Yan, malaki. Ah, kukudkod ng nyog ah. Pangit ang panahon.
Lima pa po. Ah.
Ay, kulang.
Lima pa po.
Lima pa.
Lugi si parik niyan.
Walang beans, kuya. Kuya, kilo na. Mga kilo na ta?
Opla. Ayan.
fifty-six.
Celery. Unang titira.
Celery.
Nasa lang.
Ay, yun pala, nalaglag pala yung
Absent yata si Gerald o break time? Ha? Absent.
Diyan.
Ah.
three twenty po. Sa'yo pa ba?
Oh. Saka yung ano.
Bale, three forty mo na lang.
Ayan.
Celery. Isang kuwan ng celery. Tapos bawang.
Uy.
Farmers. Tulingan, maganda.
Guwapin na eh. Ganda ng tulingan ah.
Hello. Good morning, good morning.
Good.
Maganda yung galunggong ko.
Yes, darling anak. Ulong na tining anak.
Ano nang balita?
Ay, very mabili ngayon.
Ha?
Farmer, kaganda yung
Sabi ko sa iyo, kaya huwag kang iiyak pag kukunti. Life is like that.
Wow.
It's like a box of chocolate. Sabi nga ni, ano, Forrest Gump. Tinitingnan ko yung pabalat ko. Ilang piraso kaya ito?
Saan ka bumibili niya? Doon sa gumagawa, mababa.
Nasa ano lang yan, maximum yan, twenty-five.
twenty-five po ano. Sabihin na natin, o sabihin na ng twenty.
twenty hanggang twenty-five lang.
Shanghai ka?
Yung lumpiang isda ko kasama sa aking menu eh.
Anak ko ta talaga ni nga na ako. Dara, dara kaling kayang me, menu, menu.
Eh, siyempre, ano siya, bless siya eh.
Oh, hindi. Tsaka, bawal ang tamad. Di ba?
Tamad ka, walang mangyayari.
O, tamad mo. Wow, wow.
Sabi nga sa Biblia, huwag kang kumain kung ayaw mo kumilos. <laughs>
Kailangan ba rin?
Bawal kumain.
Se, ore kali mo ito.
Ah, teka lang to. Kulang ata ito. Ito.
Ilang kilo ba?
Apat na kilong isda eh. Kulang to, no?
Apat na kilong isda.
Oo.
Kulang yan.
Kulang.
Ay, ne, one six.
Bili pa ako.
Sige. Ore nga.
How's life? Sa next week, Iloilo ako.
Iloilo?
Ikutin ko yung Roxas.
Ah.
Ah, Iloilo, Bacolod, Guimaras.
Oh, shout out, shout out sa mga Kafarmers namin dyan, ha?
Sarap. Hindi.
Para.
Farmers, malalambing ang mga Iloilo. Pag nagsalita, malambing.
Oh.
O kahit galit, ano?
Oo. Hindi, kasi meron akong naging boss na Ilonggo.
Ah, ganun ba? Abala ko naging boyfriend na Iloilo.
Para mga Boholano, malalambing din.
Shout out pala sa mga naging boss ko sa Iloilo dyan. Yung mga lending, alam mo yung
Oo. Oo.
Mataba na rin, Joe.
Life Bank? Taga Iloilo yung mayari pala.
Lukse, muklat kami ito. Flat down na rin. Buklat kami ito.
Shout out sa mga naging boss ko sa Life Bank, taga Iloilo.
Dugay ka na sa Maynila, tonto ka paghihapon dong.
Kumusta? Oo daw. Ah, namimiss ko na ngayon.
Ay.
Yak mga kay
Add nyo ako sa Facebook.
Pwedeng mautangan.
Pwede <laughs> mautangan.
Pwede mahutangan.
Hindi, malalambing.
Ini naman, malaki ko na, no?
Farmers, mababait. Ang bait ng mga taga Iloilo.
Pero yung ginawa ka ko na.
Sana nga maikutan namin yung may itinerary na si Missus Eh. Kaya lang, siyempre, di ba? Pagdating mo doon, iba pa din yung ano.
Yelo yun.
Iba pa rin yung tourist spot.
Bukas ang alis namin, eh, hapon. Pagka, pagkatapos ko magtinda, takbo.
Yan, sila na
Takbo na kayo.
Papatid na ako sa, kami sa airport. Ah, para sayang yung isang gabi kasi. So yung linggo, makara, makaratrat ka pa doon, di ba? Yun ang pinili.
Kaya mag-rent ka na lang ng sasakyan doon. Ikaw na lang driver para malibutan mo buo.
Pwede din. Pwede rin, ano.
Kaysa sa nagko-commute ka, ganun din.
Oo nga, no?
Mag-rent ka, rent a car, meron dyan.
Kami pa rin.
Pwede.
Sigurado.
Mga ragulangan din biya, kunin maselang ko.
Tingnan natin kung ano.
Kaysa sa nagko-commute ka, hindi mo mapuntahan yung mga tourist spot.
Di pa kaya may ito.
May Google naman.
Oo.
Uren na nga,
Tingnan natin. Pero minsan nakakatamad din mag...
Manyaman yung mag...
Drive.
<laughs>
Talagang iba pa rin yung nature trip mo.
Tetang... Che, kabit mo na kanya na.
Ah, add nyo ko, Gerard Salak Mesa, ha? Mga ta, nag, naging boss ko sa Iloilo, sa Life Bank.
Gerald Salak. Ah.
Mababait. May laging may lambing.
Ah.
Hindi, tsaka malalambing.
Di ka naga.
Hmm.
May ka naga.
Ah, yamaya ka pa.
<laughs>
Oo, ganun sila. Tsaka alam mo ka farmers, uh, ano sila, uh, yung masikaso. Halimbawa, driver ako na naniningil kami.
Ali, dagdagan ako eh. Tingnan tao.
Pag nabutan kami ng, hindi, dito lang.
Saan ka ba napunta? Sa Iloilo mismo? Ah.
Meron sila dito, taga Iloilo sila. Pag inabot ka ng oras ka farmers, ah, yung tiyan mo, hindi pa babayaan.
Tatabala rin. Yan ako.
Tsaka laging safety. Biruin mo, uh, sinisingil namin ka farmers.
Walang layan lahat yan.
Nasa nine, oh, ninety katao, kalahating araw.
Lending, lending.
Ang sabi.
Dami naman.
Yan. Eh, pabisa kasi, munabo rin masakit.
Pumatakbo kami, balite. Siyempre dyan, uso hold up dyan.
Oo, oo,
Sabi ko sa mga kanila, ah, madam, hawak ko T M X. Top down ako. Madam, humawak ka na.
Ali, ihaw, iwan ko.
Tapos nababalitaan pa nila, ang daming hold up dun. Talagang paglabas namin, rat-rat hanggang San Antonio.
oo.
Pabalik dito. Pag hindi, tangali.
Gabi, tanghali-tanghali, no?
Biro mo, yung oras na yun. Tapos, pagdating sa San Antonio Farmers, hanggang Bitas yan, rat-rat. Mm, kahit may ito mo, pag may, sabi ko, madam, halimbawa, pag may nangyari, hinarang tayo, bigay na natin yung ano, sabi ko, kung sigurado, pera lang yung habol. Bigay na natin, kasi yung buhay natin.
Kasi natutunugan na kayo, no?
Oo. Biro mo ba, farmers, nobenta ka tao.
Mahirap din yan, ha? Mahirap. Malaking pera din, ano?
Sa may dala kami, tukid.
Mahirap.
Talagang <laughs> rat-rat yun.
Wala nang aliwa, nung aliwa yun.
Nakaganon na lang ba na?
Mataba na yun. Ano ito?
Eh, siyempre, yung rat-rat na yun, may konting ingat.
Siyempre. Good morning, good morning. Talagang, uh, bibili lang ako ng pagkain ng aking uh, arwana. Nay, pang-arwana. one hundred.
Farmers, bala ko, tao, arwana na pala ngayon.
<laughs> Aalis ako, kailangan maiwan ko ng pagkain. Bibili pa tayo ng pabalat.
Dito, boss, ang dalang, ang dalang dumating.
Pamilya balen. Kanya namin gawa.
Oras na ba? Alas siyete. Sana wag naman ito ma... Nung, yung huli, nakakuha lang ng aso.
Bakit?
Naiwan ko sa motor, kakamadali. Anak ng tipaklong talaga.
Nakasindaan ko anak niya ka.
Buisit yung aso ko dun eh. Punpun. Gandang tulingan niya. Bilog.
Palabok manina red kami ah. Dewo, kakaya pa inyo.
Morning! Ah, twenty-five pieces nga. Kuha pa ako nito. Meron pa. Napeke ako nung nakaraan dun sa
one hundred lang.
dulo. Ang alat, tol. Ano yung binabad sa asin talaga na eh?
Nakakano kasi yan to, uh, idol.
Pampatagal.
Pag nakabalde, maalat talaga. Yung saging kasi nakabangera yung saging.
Talagang kahit anong gawin mo.
Kahit ipangal mo, ano.
Ah, hindi, pag binallang mo, mawawala naman ang flavor nun. Para mong piniga na yung bagoong, di ba? Maraming salamat, Brotherhood.
Kaya matitira lang doon yung balat.
Oo. Oh. Thank you, ha. Yan, okay na tayo. Naku po. Ano na ang balita?
Ayun, meron ngayon. Yung malaki.
Ah, eh, wala naman akong ano eh.
Ah, anong gusto mo?
Wala, wala naman. Eh, binisita lang kita at uh, makita ka ng mga kaibigan mo.
Ah, okay. Hello po sa lahat. Shout out po sa lahat ng mga kaibigan sa buong mundo. Bili po kayo pag-uwi nyo, ha.
Lagi niyong tatandang may Ate Flor na nagmamahal sa inyo.
Marami po, marami tayo.
<laughs> Pas muna ako sa pakwa.
Hindi, i-video mo.
Ah, yan, oh, sige, sige, oh, oh.
Ah, good morning,
Kung gusto niyo ng
Bibigyan kita.
How are you?
Ah, kung gusto niyo ng mahal na pakwan, dito kayo.
Ah, gusto niyo mura-mura.
Ay, bakit? <laughs> Ay, buhay. Uy, oh. <laughs> Siyempre, paminsan-minsan, sa iba ka din bibili eh. Aming kaibigan eh. Ay! Brother, ako'y aalis na. <laughs> Ay, oh, ah. Ay, saan ba dito na tayo dadaan, ano? It's much better here, ah. Saan ba? May, ano ba? Ayan, sige, pasok ka na. Para makalabas na ako dyan. Oh. Si mama, saka ako na ibibili ng ano. Paano mo, makaano tayo bukas? Mm, mm. Mm. Dito din pala siya. Tayo ay lalabas dito kasi ang layo ng iikutan eh. Labas tayo una. Oh, pa. Sundo pala yun eh, ano, yung nagtitinda. Ay, uy, maganda yung kalabasa ni ano, Jomar, ah, lagkitan niya na. Bilog eh. Oh. Ano? Nadali pa ako ng butas ah. Ay, bakit naman nagpark ng motor dito? Wrong move na naman tayo. Park na Single dun sa may segunda pala ako. Dito pag medyo ano, hindi mo kabisado, huwag kang dumaan dito dahil talagang dito gabuhok lang ang lulusutan. Ayan. Alright. Alright. Five hours to eat pa tayo. Huwag kang kakalam. Hmm. Tiyan ka lang. <laughs> Huwag kang kakalam. Tiyan ka lang. Five hours to eat. Oy. Grabe na ngayon ang ano, ingay na po ng ano. Buti na lang kami. Malayo sa baryo, pero kung nasa baryo ka na ko po, minsan may hihinto. Ang tagal sa harapan ng bahay. Pagpapatugtog ng uh, ano, jingle. Napakalakas. Ay, bakasyon na ang mga bata, mga farmer. Si Rowan, may problema ng konti sa school niya kasi si Rowan po, i-assess pa daw ng uh, school kung i uh, na nursery o kinder one na. Ngayon, syempre si Rowan po, ano naman yun? Late bloomer eh. <laughs> Wala pong gaanong ano si Rowan. Hindi kagaya ni Chichi na noon, talagang naturuan na kahit papaano. Si Rowan po talagang uh, puro laro yan. Ngayon, sabi ni Bebe, pagka in-assess yan at uh, nilagay sa nursery, sayang yung isang taon. Sa Holy Child ipasok. Kasi sa Holy Child, automatic kinder one siya. Kasi pagka ano daw, iki-kinder, iya ano, in a nursery muna. Oh, so sayang po isang taon. Pero kung iki-kinder one, doon sa school ni Chichi. Pero kung uh, hindi po iki-kinder one, eh doon tayo sa dating school ni Chichi. Kasi automatic, kinder one siya doon. So, ayun po ang istorya. Nakapagpatahi na pa naman ng uniform kasi napakahirap po makipagsiksikan pagka yung uh, one month o weeks before pasukan, ang dami po nagpapatahi. So, si Mama Beth, nagpasukat na at nagpatahi na ng mga uniform. Si Chichi ganun din kasi ang bilis po nung uniform ni Chichi. Mabilis, ma ano, lumiit. So, okay lang naman. Hindi na kagaya ng dati na talagang Michael Jackson ka na, hindi pa mapalitan ng pantalon mo. Swerte mga bata talaga ngayon, ano. Naranasan ko talaga eh. Michael Jackson ka na, pinipilit mo na lang ibaba. <laughs> Ay, ayan. Tapos yung sapatos mo, nakangiti na. Ah, traffic na naman. So, almost four kilos po itong ating uh, galunggong. Sariwa pa naman. Alam si Ate Raquel, siyempre, ayaw niya akong bigyan ng uh, gusto niya talaga yung ano. Eh, nakayelo naman po ng maayos. At least naubos na natin yung paninda niya. Ayan, nandito na tayo mga farmer. Ayan, baka ma wala na naman tayong ending kahapon. Nag-edit ako, wala nang ending. So, ayan, maraming maraming pong salamat at sana marami pong pumunta ngayong araw. <laughs> Ayan.